Mag-unboxing tayo ng napulot niya, mga guys. Ano yan, be? Black and Decker na uh, conventional oven. Yeah, oven.
Brand new.
Brand new talaga yan.
Oo.
Wala. Hindi pa talaga nila ginamit.
Wala.
Wala, napulot lang niya dyan sa likod ng building. Siguro may nag-move out tapos iniwan lang nila dyan sa likod ng ano, exit door. Oh. May mga ano, gamit pa siya talaga. Yung ano niya, flyers niya. Gamit niya, nakalagay talaga dyan sa loob yan, be. Tingnan mo nga yung flyers niya. Yan. Ano siya, be? one ten, two twenty, mga ganun ba? Tray, tray niya yan, be, sa ilalim. Ah. Bakit kaya nila iniwan? Di na nila kaya gustong gamitin? Makikita mo dyan sa flyers niya kung one ten o two twenty. Parang may plastic pa siya. Pero parang natalsikan din, nagamit na rin siguro nila isang beses, be. Silipin mo nga.
Ah?
Silipin mo nga kung one ten o two twenty. Dun sa likod ng machine. Dun sa puwet niya. Ayusin mo kasi baka mabasag yung salamin niya. Be. Ayusin mo kasi baka mabasag yung salamin niya. Diyan sa ilalim niya. Diyan. Pero karamihan yata dito one ten. No? Ano sa tingin mo? Pero may pandikit pa talaga, hindi pa nila nagamit. Huwag mong tanggalin muna. Huwag mong tanggalin muna yan. Sa salamin niya yan. Ano, one ten to twenty.
Oo, sabi.
Diyan sa baba ng Intertech. Meron? Wala.
Oo man.
Hmm. Diyan sa flyers niya lang siguro mamaya makita mo. Balik mo muna dun sa box niya, garod. Ayan, iniwan lang guys dyan sa likod. Hindi pa nila nagagamit. Maya mo na isupot. Lagay mo muna dyan, oh. Mga ilan, mga ilan kaya, magkano kaya yung ganyan?
Picture.
Mga magkano kaya yung ganyan dyan sa Canadian Tire, Black and Decker. Conventional oven. Tapos yan, mga napulot niya, ano yan? Ano yun? Oh, shoes na na naman. Ano yan ba? Nike? Ano siya? Ay, hindi. Ordinary lang siya. Pero pwede na rin siyang ipamigay sa Pilipinas. Para siyang Adidas. No? Para siyang Adidas, be. Tingnan mo nga.
Mm.
Ha?
Mm.
Adidas ba talaga? Ano?
L J. Pamain L J. <laughs> Layla Joy.
Ang laki. Maliit lang ang paa ni L J. O, ano yun? Shades na yun, be? Ayan. Ano naman yan?
Pang raincoat o pang kwan, pwedeng
Ano siya? Anong size niya? Pang small?
pang farming sa Pilipinas.
Pang small? Small size?
Oh, na, naalis naman to.
Oh, naalis yung ano niya. Insert niya sa loob. Patingin. Oo. Para siyang vest. Natatanggal. Natatanggal sa loob yung vest na ano, pang warmer niya.
Anong tatak nun, be?
Columbia.
Oh, Columbia na, na naman. Columbia na sweater na na naman. Anong size yan? Pang lalaki, size mo?
Pang farming.
Columbia, pang farming? Grabe ka naman.
Oh.
Pang ano, ah, raincoat siguro pwede pa.
Sa Pinas.
Yan. May isa pa. Kulay red. Ano yan?
Ito talaga parang kapote.
Tommy Hilfiger. Oh yeah, maganda.
Parang kapote ang tila niya.
Mm-mm.
Pang raincoat.
Yan, maganda. Tommy Hilfiger. Ano siya? Size niya? Large? Baka pwede sa akin.
Large sa bata.
Hmm? Pwede ka pa pwede sa akin, be. Tommy Hilfiger. Yan ang Tommy. Natatanggal yung hoodie niya.
Hindi.
Ah, hindi. Ganyan talaga siya. Pang raincoat. Maganda. Niya. Oh, yan. Maganda, Tommy. Tommy, Columbia. Ano yung kulay blue?
Wala yun.
Wala. Oh, yun lang.